Magandang hapon mga katropa. Meron tayo ditong pulser. Ito, pulser ng motor to mga katropa. Paano ba malalaman kung sira ng isang pulser? Ito gagawin natin na. Ito yung D I Y. Pero effective to kung paano natin malaman kung sira ang pulser natin. Kuha lang tayo ng L E D na may socket. Tapos isang tools. Ayan o, magnetic yan o. Yung iba kasi nagtataka kung sira na daw to. Hindi, hindi nila alam kung paano nila to i-test. Ito lang pinaka-basic mga katropa. Tingnan nyo. Ito dapat boss, iilaw to ha. Kapag umilaw to, buo yung pulser. Lagay natin to ha. Lagay natin to sa positive ng pulser. Ito, positive din to ng L E D. Tapos yung isa naman sa body ground. Kasi isang contact lang siya oh. Yan na, ganyan ang mga katropa oh. Lagay lang natin dito. Ana, ganito ilalagay natin, gagawin natin. Tapos hawakan natin tong L E D. Dapat umilaw to ha. Tapos papalo-paluin lang natin yung pulser. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo mabuti. Nailaw ba? Ano? Ano? Ah, ibig sabihin niya, buo yung pulser. Ano? O, nailaw yan oh. Oh.